Good morning sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa bagong video natin mga idol. Ayan, ini-install na natin mga idol yung lower roof natin mga idol na naiwan natin kagahapon. Ayan, na-install na dyan yung inside gutter natin mga idol at yung ating gutter dito mga idol. Ayan, stiffener na lang yung kulang natin dyan mga idol at napultix na rin yan mga idol. At pipinturahan pa natin yan mga idol yung mga tex screw natin dyan mga idol. Ayan. Papahinga muna yung tropa mga idol. Oh. Pagod na pagod magkabit ng yero natin yan mga idol. Dahil umuulan dito mga idol kaya madalas din kaming sumilong mga idol. Bigla kasing umulan yung panahon kaganina mga idol. Ayan. Pat Pa-out na kami dyan mga idol. Nagpapahinga na lang muna kami dyan. Ayan, yung kanto natin mga idol, kakabitan pa natin bukas ng ano yan, gutter. Ayan, hanggang dun yan sa dulo mga idol. Hindi natin nagalaw yan dahil kita nyo naman dyan may mga scaffolding pa mga idol. Sila na daw ang magtatanggal ng scaffolding na yan mga idol. Yan, yung gutter natin, nakanto na. Yan yung ilalagay natin dun mga idol. Yan, yung kanto na yan. Okay na yan mga idol, ikakasa na lang yan. Ayan, video muna tayo para meron na naman tayong content sa ating channel mga idol. Ayan. Sa part nga na to mga idol, habang nagpapahinga yung mga kasama natin dahil mag-aalas singko na rin mga idol, nagbibideo muna tayo. Ayan, yung portion na yan mga idol, hindi na namin nagalaw yan kaganina dahil may mga scaffolding pa na katayo mga idol. At ginagamit ng ano yan, ginagamit ng mason. Inaayos pa kasi nila yung wall nila mga idol. Pero bukas na bukas yan mga idol, bukas kinalunisan ay tatanggalin na nila yan mga idol. At yan naman yung susunod nating kakabitan bukas mga idol. Ayan, kita nyo yung scaffolding na yan mga idol. Istorbo kasi yan sa yero natin mga idol.